Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, muli po nandito po ang lingkod ni Epifaniolabrador dito po sa ating programa Kumpirmado. So good morning po sa ating mga kababayan, maging sa mga bago po nating mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, okay, uh, sa umaga pong ito ay pag-uusapan po natin ito po si Alice Guo na kung saan ay ililipat na di umano sa kustodiya ng B J M P Pasig. No, dahil nga sa doon sa korte ng uh, Pasig City o ng uh, Regional Trial, Trial Court ng uh, Pasig City ay hindi pwedeng piyansahan. Samantalang yung kaso niya doon sa Valenzuela ay pwedeng piyansahan, no? At maging yung kaso niya doon sa Tarlac, kung di po ako nagkakamali. So, ganun din po kay uh, kay Apollo Quiboloy. So, pag-uusapan din po natin itong si Apollo Quiboloy na kung saan po ay hmm, may lumantad na na mga sinasabing membro ng uh, tinatawag na Angels of Death ni Apollo Quiboloy. So, yan po ang pag-uusapan natin. So, pero bagong lahat, eh, para po maintindihan natin at mabigyan ho natin ng reaksyon, unahin muna po natin si Alice Guo. Ito po uh, ating panoorin.
Kahapon po, the P N P received a copy of the order directing the P N P to transfer and turn over the custody of Alice Guo and uh, fourteen others. At ito po yung uh, kaso na uh, qualified human trafficking. This is a nine non-bailable offen- offense po. May utos po ngayon ang uh, R T C uh, Pasig po. Kahapon po natin na-receive itong uh, order po ng Pasig. So most likely, katulad ng ginawa po natin doon sa mga kasamahan po ni Quiboloy after their uh, hearing po doon sa Pasig, ay binalik muna natin sila dito para makuha po yung mga gamit. And dumaan po sa proseso. Kailangan din po kasi nga i magsagawa uh, ng mga medical uh, examination, physical examination ng P N P prior turnover po. So ganun din po ang uh, magiging procedure po dito kay uh, Alice Guo bago natin siya i-transfer sa Pasig, uh, probably to- today po yan.
So tama po ang sinabi ni Jane Fajardo o Colonel uh, Jane Fajardo na kung saan ay hindi yan basta-basta na ililipat lamang dahil sa may proseso yan. So alam nyo, bago po dinetain si Alice Guo o si Guo Hua Ping, maging si Quiboloy dyan sa uh, kustodiya ng uh, Philippine National Police o Crame, eh dinadaan po yan sa proseso na kung saan minimedical sila para malaman kung ano yung kanilang mga problema sa pangangatawan. So baka kasi may mangyari sa kanila doon sa loob, sa kanila ibintang. So kaya yan yung proseso. So bago nila dalhin si Alice Guo sa Pasig City Jail o Pasig uh, B J M P, eh kinakailangan mo na i-medical. At syempre hindi naman pwedeng idiretso lang yung basta-basta doon dahil meron din naman silang karapatan na makuha yung kanilang mga kagamitan. No? So tama po si Colonel Fajardo. Uh, ang problema lang ho nito, magkakaroon ho talaga ng katanungan. At hindi maaalis sa ating mga kababayan na magtanong na hindi kaya o baka kaya pag nandun na si Alice Guo sa B J M P ng Pasig City, hindi kaya mm, may chance na makatakas siya. Lalo na't alam naman natin na kayang magbayad ni Alice Guo ng two hundred million. Diba? Maalala ninyo, bago sila tumakas, ay ayon nga sa pag-iimbestiga ng Senado, ay nagbigay sila ng two hundred million sa kung saan eh, uh, uh, nagbayad sila sa mga opisyal ng B I o ng Bureau of Immigration para po sila ay makasibat o makatakas. So, maaring Hindi naman natin sinasabing pwede, pero imposible, uh, posible na pwede rin mangyari kasi lalong-lalo na, syempre, nandiyan na si Alice Guo o si Guo Huaping. Wala nang ibang chance kundi uh, tumakas. Siguro kahit pa isang bilyon, isasakripisyo na niya uh, para lamang sa kaligtasan niya. So dapat yan ang pag-aralan muna ng ating uh, uh, nasa gobyerno, lalong-lalo na ng uh, Philippine National Police, maging ni Benhur Abalos, no? Na kung saan, eh, siyempre, yung isang bilyon na yan para sa mga trilyonaryo, trilyonarya ang katulad ni Alice Guo o ni Guo Huaping ay maliit na bagay lang yan. So dapat pag-isipan mo na kasi kung pagkakati, kung maalala ninyo, uh, si Albuera Mayor, uh, kung di ako nagkakamali, uh, Albuera Mayor, uh, tatay dito ni Kerwin Espinosa. Yes, Espinosa. Nasa loob na ng B J M P yun, di ba? Pero napasok ko. E paano kung biglang may kunin silang mga tao na mag-as if na mga C I D G na naman, o kaya sundalo, o kaya pulis, para sabihin na ganito, ganyan, may raid, ganito, tapos ang purpose wala, ipatakasin si Alice Guo. So, tapos na. Yari na. So, dapat pag-isipan muna yan ng ating uh, korte o dapat uh, kumilos si Abalos, maging si uh, D O J Secretary uh, Crispin Remulla. Uh, kasi baka mamaya, eh, kumbaga sa kasabihan, pera na, naging bato pa. Kumbaga, nakakulong na, nakawala pa. So, dapat isa din yan sa uh, pag-aralang mabuti. Baka yan pa ang maging way, maging daan ni Alice Guo para mabigyan siya ng chance na makatakas at makalayo sa ating bansa at nang sa ganun ay hindi makapanagot sa kanyang mga kasalanan. So, patuloy po nating panoorin ang mga susunod pa na sasabihin ni Colonel uh, Jane Pardo.
Ma'am, pardon my ignorance po. Ah, kunwari po ang commitment order ng Valenzuela R T C is taliwas doon sa commitment order ng Pasig R T C, ano yung mangyayari?
We have to give priority po doon sa kaso na non-bailable po. Pwede naman po siyang uh, mag-bail po uh, doon po sa kaso niya. In fact, he, she can do that pag nandun na po siya sa Valenzuela ngayon. But again, nauna pong mag-issue po ng commitment order ang Pasig.
It's the same po ba yung kay Larry?
Yes po, kung maalala niyo po, ganyan din po yung naging case ni na uh, Apollo Quiboloy and uh, five others po na kung saan na uh, nag-issue ang Quezon City, nag-issue din po ang Pasig. Then uh, we have to uh, take cognizance of the fact na yung mga kasong non-bailable po, yun po yung ating ipa-priority because we don't want to run the risk na makapag-bail sila at mawala na naman po. At uh, in fact, dito sa case po ni uh, Alice Guo, nauna pong mag-issue ng commitment order ang Pasig R T C. So yun po yung mag-rule po.
So yun po mga kababayan. So maliwanag pala na uh, may natututunan ho tayo, no, na halimbawa po ay may dalawa kang kaso na parehong uh, nasa R T C sa ibang lugar. Halimbawa, uh, may kaso ka sa uh, Davao City sa Regional Trial Court at meron ka ding kaso sa Maynila sa Regional Trial Court din. Ngayon, mas priority pala sa kanila na masunod eh yung kung saan na may kaso kang hindi kayang piyansahan o walang piyansa kaysa doon sa kaso mo na mayroong piyansa. So kaya pala na kinakailangan o mas majority uh, na si Alice Guo ay dalhin sa Pasig City o sa B J M P ng Pasig dahil sa mayroon siyang kaso doon na nakasampa na wala pong piyansa. So tulad na sinabi ni Colonel Jane Fajardo, uh, mas okay kung doon siya sa Pasig dahil baka mamaya pag nakapagpiyansa, eh, maging daan na kung saan eh, makatakas itong si Alice Guo. So tama din naman po. So ganun pala yun, ano? So kailangan kung saan yung mas mataas ang kaso mo, saan yung mas malaki yung kaso mo, at hindi, hindi dapat piyansa, o walang piyansa, eh dapat doon ka. So yan na, doon sa mga kababayan natin, at least may natututunan ho tayo dito po sa ating uh, pinag-uusapan ngayon na katulad doon ni uh, Quiboloy, no? So uh, ganun pa man, at least natututunan natin yung mga bagay na hindi natin natututunan uh, sa pamamagitan ho ng ating pagsubaybay sa mga usapin patungkol po sa mga kaganapan uh, sa kaso po ni Alice Guo, maging ni Apollo Quiboloy. So, panoorin po muli mo natin ang uh, iba pang mga sasabihin po ni Colonel Jane Fajardo.
Every time na magkakaroon ng hearing sa Senate or sa Quadcom, paano ang sistema?
Paano? P G M.
Ang uh, Congress and Senate po has to request the courts po. Palagi po yan, regardless kung saan po siya naka, sila nakadetine, whether sa P N P or sa B J M P, they are, they have to course through the courts and the courts will uh, issue orders directing kung sino man po ang unit na may custody po sa mga individual po na ito para dalhin po sila at i-transport papunta at pabalik po ng jail.
So, ma'am, kung hindi, tas kailangan niyo humarap sa Senate or Congress hearing,
Jail, uh, Pasig, Pasig, uh, R T, Pasig Jail na po ang magdadala sa kanya. Hindi na po ang P N P kasi wala na po siya sa custody natin.
ah, wala. So, wala rin police yung magproprovide ng security na.
Uh, kung kinakailangan po na mag-provide po ng uh, additional personnel augmentation po sa B J M P, and uh, we, we, we are ready to do that. And uh, nangyayari naman po before yan, nagre-request po ng B J M P ng uh, police assistance sa pag may tinatransport transport po ng mga high-profile individuals po.
So yun po, tama po si Colonel Jane Fajardo na dahil nga sa wala na sa kanilang kustodiya ang uh, itong si Alice Guo kung sakaling malipat nga ito sa kustodiya ng B J M P Pasig City. So pero gano'n pa man, uh, pinagtinanong din sa kanya kung uh, anong mangyayari ho. Uh, makakadalo pa ba si Alice Guo sa hearing kung sakaling ipatawag siya ng uh, Kamara o ng uh, Senado? So ayon po kay Colonel Jane Fajardo, eh pwede, pero sa ganung proseso pa rin na kung saan hihingi sila ng request para bigyan sila ng uh, pagkakataon na makausap o makapanayam o maimbestigahan itong si Guo Hua Ping, no, sa kanyang mga kasong kinakaharap, lalong-lalo na sa qualified tip, uh, qualified tip tuloy, qualified trafficking na kanyang kinakaharap, ano. So gano'n pa man, tinanong din sa kanya kung uh, kasama pa ba sila o kasama pa ba ang P N P o Philippine National Police sa uh, pagdadala kay Alice Guo, o sino ba, sino ba ang mas mayroong uh, may karapatan na magdala kay Guo sa hearing kung sakaling papatawag siya ng Kamara at ng Senado. So sabi po ni Colonel Jane Fajardo na hindi na sila ang uh, talagang uh, mangunguna dahil wala na nga sa kanilang poder o wala na sa kanilang kustodiya itong si Alice Guo o Guo Hua Ping. Pero nagsabi siya na kadalasan naman, lalong-lalo na kung high profile yung uh, dinadala sa isang uh, korte, ay humihingi po sila ng uh, talagang uh, escort, oh, o hingi, humihingi sila ng tulong uh, uh, ng mga mula sa tulong ng Philippine National Police, uh, lalo na kung high profile ka. So ganun pa man, eh, ibig sabihin pala nito ay eh, hindi mawawala ang uh, P- Philippine National Police kung sakaling kailanganin sila ng B J M P. Dahil alam naman natin na iba po ang, uh, ang uh, uh, practice ng uh, B J M P sa practice ng uh, Philippine National Police, na kung saan mas bihasa sila pagdating sa kalsada, samantalang uh, ang uh, B J M P mas bihasa lang ho sila pagdating ho sa loob ng uh, uh, pasilidad ng kulungan. So kailangan ho dyan na uh, SWAT, no? SWAT o kaya naman Special Action Force. Ang, uh, kasi alam naman natin na may kapasidad ho kasi si Alice Guo na magbayad ng tao para po patakasin siya. Alam naman natin, di ba? So, uh, sana lang ay maging mas maganda. Uh, kasi ito nga sinasabi natin na dahil nga dyan sa ipinalabas na Testimonya o nilabas na pahayag ni Colonel Jane Fajardo ay marami po sa mga kababayan natin hindi maiwasan na mabahala. Hindi maiwasan na mag-isip na baka mamaya, eh, tulad nga na sinasabi natin, eh, yung paglipat kay Alice Guo o kay Guo Hua Ping dyan sa Pasig City uh, B J M P G, uh, Jail, eh, maging uh, sanhi pa ng kadahilanan na makatakas siya. So, pero ganun pa man, uh, sana ay uh, nakaback up pa rin dito ang uh, Philippine National Police. Uh, siyempre, iba pa nating mga nasa ahensya ng ating bansa na mayroong kakayahan para po bantayan ha, o subaybayan itong si Guo Hua Ping. Eh, baka si mamaya, eh, di ba, mismong sa loob mismo ng uh, B J M P magkaroon ng transaksyon. Alam naman natin kung yung uh, pinakahepe nga ng uh, B I o ng Bureau of Immigration eh nalalagyan, eh, alam naman natin na kung ikukumpara ang milyon sa minimum uh, rate ng uh, sinisweldo ng mga B J M P ay napakalayo ho. So baka mamaya dahil sa malaking alok, eh, uh, magkaroon ng hindi magandang o di ba? Uh, alam naman natin na ang pera ay talagang isa diyan ang sanhi ng uh, kung saan nababago ang isip ng isang tao. Nalilimutan niya na yung kanyang tungkulin, kanyang pangako, kanyang sinumpaan sa ating bansa. So sa kanyang tungkulin, kaya napakadelikado. Kaya sana eh maisip po o pag-isipan pa na mabuti ng ating uh, sa korte o ng uh, o ni Secretary Abalos, maging ni D O J Secretary Crispin uh, Jesus, uh, Jesus Crispin Remulla kung ano yung pinakamas maganda, no? Nang sa ganun ay hindi naman tayo magmukhang katanga-tanga, hindi tayo magmukhang katawa-tawa, hindi tayo magmukhang mga ewan, di ba? So ganun pa man, umasa na lang tayo na sana ay hindi na muli na makatakas pa o makawala pa si Alice Guo. So muli po, pag-usapan naman natin, ngayon po ay si uh, Apollo Quiboloy, na kung saan ay may lumantad na na testigo, na titistigo laban kay ay, uh, Apollo Quiboloy, na kung saan ay nagsabing totoo ang uh, Angels of Death ni uh, Apollo Quiboloy, na kung saan ay pinananakot nga sa mga kabataan na biktima niya, ha? Na kung saan ay para hindi pumalag, para hindi magsumbong, ay ipinapakilala ni Apollo Quiboloy yung kanyang mga Uh, uh, tinatawag niya na Angels of Death. Uh, so, may pumunta, may nagsalita, na kung saan ay nagsalita sa ating mga kapulisan na totoo ang sinasabi ng mga biktima ni Quiboloy na merong ang ganon, na kung saan ay isa siya sa dating membro nito at mayroon pang iba. So pakinggan po natin ang malinaw na pahayag ni Colonel Jane Fajardo sa kanyang interview o, sa mga media na nag-interview po sa kanya. Eto't panoorin po natin.
What we confirmed uh, sa inyo po ay uh, yes, uh, meron po tayong uh, individual na hawak po ngayon na sinasabi na na siya ay dating miyembro di umano ng uh, Angel of Death at pinatutuhanan niya itong mga lumabas na sa before sa atin na itong grupo na ito ay nagagamit uh, para sa personal na interes ni Apollo Quiboloy at sila mismo ang pinangtatakot sa mga biktima. Um, di umano, again, these are all allegation at uh, hahayaan natin ang korte ang uh, magdesisyon kung ito ba ay uh, sa, may mga basehan tayo na isasubmit sa korte. But yes, uh, meron pong individual na may mga ipinahayag po na mga information na that would somehow collaborate yung mga ibinigay na testimonya nitong mga biktima at sinasabi nga siya, may mga specific na cases siyang ibinigay but uh, sa ngayon hindi muna po, po pwede nating maibigay. Unang-una, so as to protect his uh, security and of course yung safety ng kanyang pamilya.
Ma'am, may resulta na po ba yung pinapabalik, pinapa-verify ng Davao City Police Office sa F E O ng mga uh, alleged?
I don't have the official copy of the verification uh, made by uh, Pro eleven with respect doon sa mga names na isinubmit nila sa F E O for purposes of uh, uh, determining kung ito bang mga pangalan na, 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 na sinasabi ng mga miyembro ng Angels of Death ay may mga ay may mga hawak o at least may mga hawak kasi at nakaregister na mga baril under their name po. But uh, initially, ang sinasabi po ay based sa initial verification, some of the names ay merong mga baril na nakarehistro under their names po. At yan po yung uh, i-verify natin. In the absence of the official uh, uh, report po na hawak natin, I cannot confirm kung ilan o sino-sino dito yung uh, sinasabing may, dat, may, may, may mga pag-aaring baril po.
So yun po mga kababayan, ano, may lumabas na po na mga dating membro ni Apollo Quiboloy na tinatawag niya mga Angels of Death, na kung saan ay nakumpirma po ng Philippine National Police, lalong-lalo na po sa Davao City, na kung saan ay may mga nagtestimonya na totoo at talagang yung Davao, uh, yung tinatawag na Angels of Death dyan sa Davao City ni Apollo Quiboloy, ang ginagamit niya Para matakot yung mga biktima niya. At alam niyo mga kababayan, nakakalumuho at talagang nakakalungkot sapagkat ito palang mga Angels of Death ni Apollo Quiboloy ay membro ng Reservist Army na kung saan, alam niyo, para sa nakakaalam po, no, sa mga hindi nakakaalam, ang mga reservist ho ay binibigyan po yan ng, kung di ako nagkakamali, fifty percent discount kapag bumili ng armas. At mas mabilis silang makabili ng armas, lalo kung sila ay membro ng Philippine Nas-, uh, Philippine uh, Army o ng uh, Armed Forces of the Philippines. No? Uh, mabibilang po talaga sila na membro ng Armed Forces of the Philippines dahil sila po ay reservist ng Armed Forces of the Philippines. Kung anong uniforme ng Philippine Army, yun din ang kanilang uniform. So, ang nakakalungkot dito, uh, yung kanilang natutunan dun sa basic training ng Philippine Army ay nagamit nila para po takutin ang mga kababaihan na hinaharas, binababoy, nire-rape ni Apollo Quiboloy sa nasabi niyang kingdom o kingdom o sa nasabing reliyon. Mga kababayan, ang mga reservist po ay pwede makakuha ng sarili nilang armas. Uh, totoo po yun. So kinukumpirma po ng Philippine National Police kung sino-sino yung mga reservist na ito na ginawang private army o ginawang Angels of Death ni Apollo Quiboloy, at malamang marami yan dahil may kakayanan ho si Apollo Quiboloy na bumili ng napakaraming armas dahil alam naman natin, bilyon-bilyon. Tingnan nyo yung kingdom niya, bilyon-bilyon po ang halaga niyan na kung saan imposible hindi siya makabili o hindi niya mabilhan yung kanyang mga tinatawag na Angels of Death. So ayon po sa aking nakalap na impormasyon, uh, siyempre, yung mga membro ni Apollo Quiboloy na ginawa niyang Angels of Death ay wala namang kakayahan yung karamihan dyan na bumili ng sarili nilang baril o magpalisensya para makakuha ng uh, L T A P o L T A P. Uh, siyempre, para mabigyan sila ng lisensya, uh, permit to carry, kinakailangan na gumasto sila. So, naniniwala ako na karamihan sa mga ginawa niyang Angels of Death ay pinuhunanan niya, binigyan niya ng pera. Oh, kumbaga ay ginastusan niya. So sa madaling salita, ang tanong kung ilan. Baka naman mamaya, eh, mas marami pa sa isang batalyon, eh, parang gano'n na nga. Kasi ang pagkakaalam ko, kung di ako nagkakamali mga kababayan, ayon po sa datos o sa nakuhang uh, uh, report o sa nakuhang uh, ebidensya o sa nakuha nilang uh, uh, listahan ng mga membro ni Apollo Quiboloy na membro ng uh, Reservist Army ay umaabot po sa five hundred. Ha? So mad- sa madaling salita, maaaring, kung hindi man lahat, maaaring Uh, thirty percent, forty percent, o fifty percent ang ginawa niyang Angels of Death o ginawa niyang mga sundalo niya mismo, private army. So, sana matukoy agad. At para malaman kung sino-sino ito, nang sa ganun ay hindi mabigyan ng karapatan na humawak ng armas na kung saan ginagamit lamang para protect, uh, proteksyonan yung isang rapist, yung isang mapagpanggap na Diyos-Diyosan. So kaya pala ganun kalakas ang loob ni Apollo Quiboloy dahil marami siyang mga tao na mayroong mga armas, di ba? So dapat makontrol ho yan ng uh, Philippine National Police, malaman para makuha yung mga armas at maaring uh, kaya siguro uh, gusto ni Apollo Quiboloy na naisip ko lang ah, na bakit nagmamadali siyang lumipat sa Davao City. Uh, gusto niya mag-request na ilipat sa Veterans Hospital ah, ng Davao City. Siguro uh, maaring gamitin niya uh, sa pagkakataong yun yung kanyang tinatawag na Angels of Death na, na kung saan ay sanay at may alam sa paghawak ng armas. So maaring ganun, no? So para sa akin mga kababayan, nakakalungkot isipin. Pero ganoon pa man, sa kabila ng mga nangyaring ito, nagpapasalamat pa rin tayo sapagkat nagkakaroon na po ng resolba o nagkakaroon na ng solusyon yung bawat problema o yung mga nangyayari ho na kung saan eh, namayagpag si Apollo Quiboloy sa kanyang pagiging hayop, sa kanyang, sa kanyang pagiging demonyo, na kung saan ay talagang walang awa niyang nilapastangan, kinawawa, binaboy, ginamit ang mga kababaihan para lamang sa kanyang sariling kaligayahan. Tapos sana po, eh, magkaroon na po ng mabilis na reaksyon, mabilis na aksyon, mabilis na, kumbaga, pagsisiyasat. At sa ganun ay matapos na ang lahat-lahat ng mga kayupan. So na, naniniwala po ako na kung talagang kikilusin, gagalawin, o aalamin, o imbestigahan, o pananagutin ng ating gobyerno, si Apollo Quiboloy maging yung kanyang mga tauhan na ginawa lang, ginawa niyang Angels of Death, eh maaari pong magwakas na talaga ang kahayupan ni Apollo Quiboloy. Kaya mga kababayan ko, alang-alang po sa ating mga biktima, ipanalangin po natin sila na sana ay maging okay na po sila. No? At uh, alam natin na sa pamamagitan ng ating napakabuting Pangulo Ferdinand Marcos Junior, eh, magkakaroon na po ng kasagutan ng lahat, maging sa ating mga magigiting na congressman. At syempre si uh, Risa Hontiveros, maging si Win Gatchalian at iba pa, no? At lalong-lalo na si uh, Sir Acop, ah, at maging si uh, Congressman Abante, ah, maging si Congressman uh, uh, kung di ako nagkamali, Ace Barbers, at maging itong si Fernandez. No? So, yan po yung mga inaasahan natin na talagang magtataguyod ng katarungan para po mapanagot mga hayop na tao na umaabuso sa kanilang pera at kapangyarihan. Muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.